Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. A I-generated photo ng truck na inakalang nasusunog sa Maynila, nirespondihan ng mga bumbero. Arab nationals na naispatan sa concert ng isang O P M artist, kinaaliwan online. Samot-saring kwentong hold up ng mga netizen, pinag-usapan sa Reddit. Kara David, umani ng atensyon sa birthday wish kontra korupsyon. Lalaki arestado dahil sa pagnanakaw ng corned beef. Netizens, ikinumparang krimen sa flood control scandal ng gobyerno. Batang gumagawa ng assignment sa loob ng labing apat na oras na ospital sa China. At sa trending showbiz balita, bangkay ng dalaga natagpuan sa kotseng nakarehistro sa American singer na si David. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa na D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show. Nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan, sagot na namin ng inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, mahalaga para sa mga bumbero na rumisponde kaagad kung saan mayroong ulat ng sunog. Kumbaga, isang timbre pa lang ay dapat na nila itong puntahan. Pero sino mag-aakala na sa pagnanais na makapagligtas, eh naloko pa ang mga bomberong rumisponde sa isa raw truck na nasusunog sa bahagi ng Parola sa Maynila. Ngunit pagkadating ay wala silang nadatnan. Ayun pala, ang mga natanggap nilang picture ay A I-generated. Ang buong pangyayari panoorin sa report ni James Galange.
Agad na rumesponde ang apat na fire truck sa Manila International Container Terminal sa Parola sa Maynila matapos mag-viral ang isang litrato ng nasusunog na truck. Isang courtesy na para sa mga bombero na agad rumesponde sa mga ulat ng sunog upang maiwasan ang pagkalat at paglala nito.
Pero pagkarating ng grupo, false alarm pala ang naturang report na natanggap dahil wala naman silang kahit anong nadatnan. At nang suriin ang naturang litrato, hindi totoo at gawa lamang ng isang artificial intelligence o A I. Giit ng mga rumesponde, dapat managot kung sino man ang may gawa ng naturang post dahil anila'y nasayang ang kanilang oras at malaking abala raw ito sa kanila. Samantala, kahit ang mga netizen, may kanya-kanya ring sentimiento ukol sa naturang insidente. Ani ng ilan, isa raw anyo ito sa rason kung bakit hindi laging maganda ang naidudulot ng A I dahil sa kakayahan nitong makapanloko ng tao. Habang may nagsasabi rin na dapat panagutin sa batas ang gumawa at nagpakalat ng litrato na anila ay fake news. Kasalukuyang iniimbestigahan na ng mga otoridad ang naturang insidente at nanindigang mananagot ang taong nasa likod ng viral photo na ito. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, aliw na aliw ang mga netizen sa mga Arab nationals na ito na naispatan sa concert ng original Filipino music o O P M artist na si Dionela. Kitang-kita kasi ang mga Arabo na enjoy na enjoy habang sinasabayan ng singer sa pag-awit. Ang nakatutuwang tagpo, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Aliw na aliw ang mga netizens sa mga Arab national na Loud and Proud Dandelions o mga fan ng sikat na original Filipino music o O P M artist na si Dionela. Nitong Setyembre kasi ginanap ang Dubai leg ng Grace World Tour ng Millennial Singer, kung saan libo-libong Dubai locals at mga Pilipino abroad ang nakijam sa mga aawit. At mula sa mga audience, agaw eksena ang isang half Emirati and half Filipino na enjoy na enjoy ang musika ni Dionela at sinasabayan pa ito sa pag-awit. Kung mapapanood ang video ni Emiratino Traveler, makikita na kabisado talaga ng Arab National ang lyrics sa hit song na Marilag na kinaaliwan naman ng mga netizen. Marami ang nagpasalamat sa pagsuporta ng ibang mga lahi sa O P M. Ang TikTok account ng Spotify P H, proud na nag-comment na Marilag Goes International. Ang isa, hindi rin maiwasang ipagmalaki na maski ang ibang lahi ay talagang nag-e-enjoy sa concert ng mga Pilipino. Marami rin ang nagbahagi sa comment section na may mga kilala sila na foreign national na kabisado ang awiting ito. At kagaya nga ng sabi ng isa pang netizen, unique at nostalgic daw kasi ang kanta kaya talagang hook na hook ang marami. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, kalbaryo para sa marami nating kababayan ang malapagong na daloy ng trapiko na madalas pang sabayan ng kaliwa't kanang aberya sa pampublikong transportasyon. Pero ang mistulang daily taste of hell ay mas pinalala pa ng mga kawatan sa kalsada. Ang kwentong hold up ng mga netizen, silipin sa report na ito.
Walang sinasanto ang mga kawatan sa kalsada, mayaman man o hindi ang bibiktimahin basta't may nakitang pagkakataon. At yan nga ang naging paksa ng talakayan sa Reddit thread na ito kung saan nagbahagi ng kanilang samot-saring kwentong hold-up ang mga netizen. Una riyan ang kwento ni alias Deep Fried Chicken na bago man nakawan ng phone ay nakiusap pa na kung pwede nitong maisalba man lamang ang kanyang SIM card. Bagay na pinagbigyan ng kawatan. Sabay thank you bago ito tuluyang tumakas. Sa kwento naman ng netizen na ito, hindi man napagdiskitahan ng luma nitong cellphone ay kinagalitan pa raw ito ng magnanakaw na binato pa sa mukha niya ang wallet na naglalaman lamang ng nasa sampung piso. Tila nonchalant naman si alias Fishing R R one oh one na walang kamalay-malay na may holdapan na palang nagaganap sa sinasakyan niyang bus at kahit tinutukan pa ng patalim ay wapakels. Ang ending, hindi na siya tuluyang hinold up. Sa kwento naman ng katrabaho ni alias D zero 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 seven, na iligtas daw nito ang kanyang katatanggap lamang na thirteenth month pay matapos magpanggap na kawatan, sabay pa simpleng baba ng jeep na para bang walang nangyari. Meron din naman tinutukan ng kutsilyo at sa halip na cellphone lamang ang ibigay at dala ng taranta ay aksidente ring naiabot bilang freebie ang kanyang wallet. Sa datos ng National Capital Region Police Office o N C R P O mula Nobyembre twenty twenty-four hanggang Abril twenty twenty-five, nakapagtala ito ng twenty-two point five three percent na pagbaba sa crime rate sa Metro Manila, kabilang ang robbery na bumaba ng sixteen point four seven percent. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, umani ng reaksyon ang broadcast journalist na si Kara David matapos ibunyag sa kanyang birthday wish na sana mamatay lahat ng kurakot sa Pilipinas. Maraming netizen naman ang sumang-ayon at nagsabing sana'y matupad ang kanyang hiling. Ang viral video sa report ni Mili Borja.
Umani ng atensyon ng broadcast journalist na si Kara David matapos i-post ang kanyang birthday celebration sa Facebook kung saan ibinunyag niya ang kanyang wish na sana mamatay lahat ng kurakot sa Pilipinas. Makikita sa video na nagdi-dinner si David kasama ang pamilya ng kanyang asawa nang iabot sa kanya ang birthday cake na may mga nakasinding kandila. Pagkatapos ng kanyang wish, sabay tawa naman ang kanyang mga kasama. Umabot na sa milyong views, higit six hundred thousand likes, halos two hundred thousand shares at forty-one thousand na komento ang nasabing post, kung saan maraming netizens ang sumang-ayon at nagsabing sana'y matupad ang wish ng journalist. Naging usap-usapan ito habang mainit ang mga balita tungkol sa umano'y anomalya sa bilyong-bilyong halaga ng flood control projects na umabot na sa one point nine trillion pesos sa nakalipas na fifteen years, na kalahati umano ay nawala sa korupsyon. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending balita, hindi na naiwasang ikumpara ng maraming netizen ang krimen na nagawa ng isang lalaking ito sa isang supermarket at kasalukuyang usapin ngayon ng flood control scandal ng gobyerno. Ang lalaki, naaresto kasi dahil sa pagnanakaw ng corned beef na iginiit naman ng karamihan na kung bakit hindi nakukulong ang kung sino pang mga nagnanakaw ng bilyong-bilyong piso sa kaban ng bayan. Ang mga detalye sa report ni Rovic Manuel.
Kahapon, napabalita na naaresto ang isang lalaki matapos mahuling ipinuslit sa kanyang underwear ang isang lata ng corned beef sa isang supermarket sa Malate, Maynila. Kinilala ng Manila Police District o M P D ang suspect na si Jericho Flores Ironio, forty-six years old, nakatira sa Alabang, Muntinlupa. Ayon sa nakakitang security guard, kinuha ng suspect ang isang lata ng corned beef na nagkakahalaga ng one hundred eighty-nine pesos mula sa isang estante at isiniksik ito sa kanyang brief. Nang tangkain umano ng lalaki na makalabas ng hindi pa nagbabayad, ay doon na siya sinita at narecover sa kanyang delata sa isinagawang frisk search. Agad na dinala si Flores sa M P D Station five kung saan naharap siya ngayon sa kasong shoplifting. Mula dito, maraming netizens ang tumaas ang kilay sa balitang ito at hindi naiwasang ikumpara ang napakalaking usapin ngayon sa bansa na flood control project scandal ng gobyerno. Anila, nakulong agad sa halagang one hundred eighty-nine pesos ang naturang lalaki, samantalang ang ilang korap na sangkot sa maanomalyang flood control project na nagnakaw ng bilyon-bilyon ay ni isa wala man lang nakulong. Ayon sa netizen na ito, kapag mahirap ang nagnakaw, kulong agad, samantalang ang mga mayayaman at may kapangyarihan ay isang katutak pang pag-iimbestiga ang kailangan. Giit ng karamihan, ito raw ang malungkot na realidad sa Pilipinas kung saan ang mga mahihirap ay lalong naghihirap at walang patas na mata sa batas, habang ang mga mayayaman ang madalas makatakas. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, isang paalala sa mga magulang na hindi lamang pag-remind sa homeworks ang gawin sa kanilang mga anak. Kung hindi, ay tiyakin din na may sapat itong pahinga. Isang bata kasi sa China ang naospital matapos tila i-grind ang kanyang summer homeworks sa loob ng labing apat na oras nang walang tigil. Ang buong detalye sa report ni Dustin Bayog.
Isang bata sa China ang dinala sa ospital matapos gawin ang kanyang mga naipong assignment sa loob ng labing apat na oras na walang pahinga. Sa ulat ng isang media outlet, ginawa ng eleven-year-old na si Liang Lang Rong Shangsha sa Hunan Province ang kanyang summer homeworks mula alas otso ng umaga hanggang alas diyes ng gabi. Pagkatapos nito ay nakaranas na siya ng pamamanhid ng binti, mabilis na paghinga at chicken claw hands o pamumulikat ng kamay kung saan nagdidikit ito na parang claw ng isang manok. Agad naman siya ay dinala sa ospital ng kanyang magulang at napag-alaman na nakaranas siya ng hyperventilation. Ito ay isang uri ng medical condition kung saan mayroong imbalance sa pagitan ng pag-inhale ng oxygen at pag-exhale ng carbon dioxide na kadalasan ay dulot ng anxiety o panic. Ang naturang kaso ay hindi na bago sa naturang bansa dahil sa ulat ng isang ospital doon ay aabot na sa thirty teenagers na nakaranas ng kaparehong sintomas noong Agosto. Samantala, karaniwang sa buwan ng Setyembre hanggang Enero at Pebrero hanggang Hulyo ang school year sa China na sinasabi sa pag-aaral ay karaniwan nag-aaral pa rin ng mga estudyante tuwing kanilang summer break. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, agnas na ng matagpuan ang bangkay ng isang dalaga sa naka-impound na Tesla sa Amerika. Ang kotse, napag-alamang nakarehistro sa singer-songwriter na si David. Ang iba pang detalye sa kinakaharap na issue ng U S rap stars sa report ni Angelica Cosme.
Natukoy na na isang dalaga ang natagpuang agnas na bangkay sa trunk ng isang naka-impound na sasakyan sa Amerika. Batay sa ulat ng Los Angeles Police, ang Tesla ay nakarehistro sa isang David Anthony Burke na siyang tunay na pangalan ng twenty-year-old singer-songwriter na si David. Magunita na nadiskubre ng mga otoridad ang bangkay matapos iulat ng mga nagtatrabaho at mga nakatira malapit sa lugar ang anilay masangsang na amoy. Ayon naman sa L A County Medical Examiner, natukoy na isang Celeste Rivas ang natagpuang bangkay na nasa edad kinse anyos pa lamang kung nabubuhay pa. Sa report naman ng entertainment outlet na T M Z, Abril noong nakaraang taon nang mapaulat na nawawala ang dalaga na ayon sa ina nito'y may nobyo na nagngangalang David. Samantala, ayon sa kampo ni David, nakarating na raw sa singer ang impormasyon tungkol sa natagpuang bangkay sa kanyang sasakyan at patuloy na nakikipag-ugnayan sa mga investigador. Sa ngayon, hindi pa rin tukoy ang tunay na dahilan at kailan binawian ng buhay ang dalaga. Nakilala ang U S rap star na si David na nasa gitna ngayon ng kanyang Withered World Tour nang mag-viral sa TikTok ang kanyang mga kantang Here With Me at Romantic Homicide.
Para sa M B C T V Network News, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating programa. Magkita-kita tayo muli sa darating na Lunes para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.